Hello mga lods. Ito, may nadaanan na rin tayo sa wakas mga lods. So, si tatay, ito nagpapahinga si tatay. At ito, bibigyan na natin ng ano, tubig at pagkain mga lods at makatulong man lang tayo. Let's go mga lods. Samahan mo ako. Samahan niyo ako mga lods. Ayun si tatay. Tulak lang yung ano niya. Tulak lang yung bike niya. Ganun kahirap ang mga nangangalakal mga lods. Ay, yung sinasabi ko na maka-inspire tayo sa iba para makatulong sa kanila. Ah, tay, nakarami na tay? <laughs> Di mo, nakarami na? Ay, binta mo na yan? Yan? Ah, di mo sinakyan bike mo. Di mo sinakyan yung bike mo. Ha? Ah, ito may bigay lang ako tayo. Lang. Ito. Oh, tayo para ano, habang nagtutulak ka, malayo pa yung tulakan mo? Doon pa sa unahan? Ibinta mo na rito yan. Ay, pira na pala yan. Eh, layo parang kanina pa kita nakita nagtutulak ah. <laughs> Halika tayo. Tay, halika muna. Oh, para may makain-kain dito, matubig pa. Para habang nagtutulak ka, kain-kain ka muna. Ayun. Dalawa yan para ano. <laughs> Ah, sige tayo, sige tayo. Ingat. Taga saan ka ba?
Para bibili ko ng bigas.
Ah. Oo. Pambili ng bigas pag mabinta mo. Ilang taon ka na ba tay?
Diyan lang po Marite,
Ah, dyan lang, dyan ka lang. Ah. Ah, sige, ingat tayo. Sige, sige. Ay, ito na mga lods. Sige, sige tay. Napakasaya ni tatay, di ba? Ganun lang, simple. Okay mga lods, ingat tayo mga lods. Sunod na video. Salamat.